Mukha. Itong mata, itim na itim. Yan mga bossing, ayan, isang lemon sweater. Lemon sweater mga bossing. Ganda oh, ganda mo. Pogi. Ayan mga boss, isang kanawayon. High station ito mga bossing. Ayan mga boss, ngayon ay October 18, 2025. Yan, narito tayo sa Lipa, Batangas. Kaya lang ay napakaulan. Ayan. Ayan, doon nag-ilalim ng mga puno. Ayan, ngayon ay October 18, 2025 mga bossing. Ayan.
Pre, wag mo kang bibigyan, pre.
Medyo tinanghali tayo. Ayan. Doon sa dulong yon. From Liliw, Laguna. Ayan.
Early bird banded.
Magkano bossing?
Right.
3,500. Negotiable pare.
Apo.
May bawas daw. Ayan, 3,500 mga bossing. Kahit maulan, tuloy ang bintahan dito. Ayan mga bossing, isang regular gray. Ayan, 2,500. Street com. Mura nyo ngayon sa 2,500 ha. Mura yata manok kaya.
Opo.
Mababa ang presyo. Ayan na, biro nyo ara isang regular gray kaganda. Bulls, mag-isang taong manok, 2,500 lang hinihingi. Sa 2,500 tayo may bawas pa.
Kaunti lang.
Oh, may bawas pa daw ito. Ayan, ha. Ganda manok. Mga boss, isang kanawayan. Magkano tropa presyo nito?
4-5.
4,500 daw ito, ha. Ganda kanawayan nito. Ganda mukha, ha. 4,500. Sa 4,500 pare, bawas pa.
Sila.
Kaunti, babawasan daw ng kaunti. Ayan, ah. 4,500 mga bossing. Boss, may dalawa dito white streamer na kanawayan. Mga nasa 6 ang buwan lang ay hinihingi tiga 3,000. Yan. Aring isa. Ayan, kung gusto niyo i-try oh. Ayan. Meron dalawang dumalaga at isang broodstock. Ayan. Ang hinihingi ay 5,000. Ayan, oh. May mga gaganda dumalaga ito. Ari pa isa. Mga bossing, isang limbuyugin ito. Ayan, bulto katawan, ah. Parang asang kalan. 3K daw ito, fix na, sagad na sa 3,000. Ganda manok. Mga nasa 7 hanggang 8 buwan ang edad nito. Ayan, ah.
Naman mga bossing, ayan na 2,200 naman. Yan ay may bawas pa pare na. May bawas pa pa. Ah, ito yung mga bossing, isang panuksukan na may tao. Ang hinihingi ay 3,000. F1 daw ito.
White Kelso F1?
Yan, White Kelso F1 naman ito mga bossing. Ayan ah. High station, mga bossing, malaking manok. Oh, taas ang paa. Ayan.
Ay, natin, kaya sa video.
Ayan mga boss, isang kanawayon. Ito mga bossing. Haba ng paa nito. Yan na 4-5 yun naman ay may bawas pa. Yan, napakaganda quality. Kaya sa ating kaibigan seller from Garcia. 4,500 paunang presyo. Mga bossing, ang ating idol, si Mr. Lance De La Torres. Yan, narito ulit sa Lipa. Ang kanyang dala ay isang tornado hats. Yan mga bossing. Magkano, Mr. Lance, ang kwan? Yan. Dala ni Mr. Lance isang tornado hats mga bossing. Negotiable naman ito. Ayan, ganda.
7 months.
7 months mga bossing.
Yung mga palahi natin.
Ayan mga boss, 1.5 lang sa ating kaibigan seller.
1.5 lang.
Ah, boss, mag-shoutout ka na.
Shout out sa mga taga-Looban. Guadalupe, Looban.
Tagalooban daw, shoutout. Yan. Yan mga bossing, ayan, isang lemon sweater. Lemon sweater mga bossing. Ganda oh, ganda mo. Pogi. 3.5, may bawas pa. Yan, 3.5 negotiable. Ganda parang katawan nito. Oh, ganda sa video. Isang lemon sweater mga bossing. Ganda manok. Ayan mga boss, ang hinihingi ay 3.10. Ayan, bali ay dalawang piraso. Ayan. 3.10, partida ang ating 3.5 bawat isa. Parang isa. Ayan. Medyo malikot-likot lang. Ganda, oh. Yan daw sa 3.5 ay negotiable pa. So, ibinibigay niya ang dalawang piraso hanggang 6.5. Magandang mga pumpkin to. Oh. Isa sa mga regular seller dito. Yan ah. Kita tayo. Pugi. Pugi ang may dala, pugi ang manok.
Makikita naman mga tropa ang ano.
Ah, ganda.
Ay, kita pag ano.
Ah, tatay.
Ayan mga bossing, tigwa 1.5 na lang ang presyohan nito mga manok na ito. Ari isa. Ari din kanawayan 1.5 din. 500 ang mga presyo.
Mura magbenta si boss kasi mura na.
Ayan, Bagsak presyo daw dito sa Lipa ngayon.
Mura bagsak presyo. Panood niyo ako.
Ayan. <laughs>
Punta na kayo din eh, mga taga Maynila. Dayuhin niyo na rin, Lipa.
Kung hanapin. Ayan mga bossing, isang panuksukan na nagbubulik. Yan, ang linyada nito galing kay Boss Paulo Malvar. Yan, isa sa mga sikat na breeder. Oh, ganda. Dala-dala ni tatay. Tatay may dala. Ganda nito. 3,000 lang ang kanyang asking price dito. 3,000 daw po. Quality. Ayan na mga bossing, 3,500 partida ang presyo nito. At isang abulik. Ayan, 3,500. Gandang
Ay, iba na.
Yan, 3,500 din yan. Tigti 3,500.
Ay,
Paresa. Ay mga boss, dalawa, isang alimbuyoging Henny. Ito, isang alimbuyoging. Magkano tayo ito ang presyo na yan?
Dalawa.
2,000? 2,000 daw ang presyo nito. Malaking manok. Ayan oh, medyo maliwaliwanag lang.
Kulang oh, 1.5 din oh.
Oh, 1.5 lang yun.
Pero 1.5 to. Ito dalawa ito, 2.5.
Tigo 1.5.
Ah, dalawa. Mga budget nito.
Mga budget meal. Dala ni Bossing.
Laki na ito,
1.5, laki manok.
Kung saan bakit na sa libo?
Tingnan
1,000 yun. Pare, ay 2,000.
1.5 nga eh, 1,000 na nga lang.
Alin?
Yung binapahingan.
1,000?
Tutubuan yan.
Bigyan mo konti, boss. Bibili ko sa'yo.
Grand Legs pa.
Ay, sa manok yan, ganda na sukat oh.
Mga budget meal ang dala ni Bossing dito.
Pero to, 10 months na yan. January born yun eh.
Ito naman, 2,000.
Ito, 8 months.
Mga budget meal, yung mahihilig sa budget meal.
Babawasan ko pa.
Ayan.
Hindi ako humingi tawad eh, kahit lang kayo sa simbahan.
May bawas pa ito sa 2,000.
Oh, lahat yan may tawad.
Oo, lahat may bawas na ito.
Ito, 1,000 na lang oh.
1,000 yung isa pinabae.
Oh, mabilisan na yan.
Yo, 1,000.
Murang-mura.
1,000. Babawasan pa yata.
Mura na yan eh. Namumuna din ako sa bayong 70.
<laughs> Ayun. Ayan mga bosses, puting-puti. Ayan, nabalik tiga 2,000 bawat isa. Ayan ah.
Tiga 2,000 bawat isa. Aring isa. Isang green legs na gray. At tiga 2,000 naman yun daw ay may bawas pa. Aring isa. Ayan, ito yung gray. Medyo mababa-baba lang ito. Pero may edad na ito. Ayan, ah. Ayan mga bossing, may dalawa dito Gilmore, 2,000 asking price, negotiable. Ayan mga bossing. Ganda nito, oh. Medium size siya pero bulto katawan. Bali dalawang piraso. Ito yung isa, ah. 2,000 lang, may ganito ka ng manok. Ito daw ay may bawas pa. Negotiable mga bossing. Ayan, ah. Ganda. Bali dalawang piraso ito. Ito yung isa. Mga boss, seller from Liliw, Laguna. Si bossing, ayan. Magkano bossing dala mo mga manok? Magkano ang presyo? 3,000. 3,000 rin yan. 3,000 from Liliw, Laguna itong mga ito. Sina bossing. Ayan, ah. Laging ari ito ang mga ito tuwing Sabado. Ayan, 3,000 negotiable. Magkano tayong presyo yung manok?
Binibigay ko na 5,000 dalawa.
Oh, partidang tig 2.5 lang to.
2.5 lang, maganda ito.
Ayan, parang isa. Oo, tig 2.5 lang. Oh, yung pa. Tig 2.5 lahat ng dala ni tatay, tig 2.5 parang isa.
Hindi, dalawa.
Saka isa. Yun, ibinigay na tig 2.5 ang isa. 3.5.
Ba, hindi, hindi. Hindi, tig 2.5 yan. Sa akin sana ko yun.
Yan, oh. Pare tig 2.5 naman.
Dalawa daw. Dalawa daw, 3.5.
Ang tawad ay 3.5 dalawa. Hindi pumayag si tatay. Yan. Mga bossing.
3.5.
Yeah, kay tatay, ayan, mayari. 3.5 daw ito, gandang manok ah. Yan, 3,500. Sa 3.5 tatay, may bawas na konti.
Wala daw yung bawas.
Yeah, may bawas daw na konti ito. 3.5. Gandang manok, ayan ah.
Bawas. Ulo, binayaran mo ng dalawa.
Yan, tatay. Ayan mga boss, ay dala ng ating tropa dito. Ayan ah. 3,000 ang kanyang asking price dito. Yan naman ay may bawas pa. Tatlo. Ganda oh, di banderado. Anong linyada, tropa? Ayan, 5K sweater daw ito mga bossing. Yan. Yan, nakakross sa Boston. Oh, ganda. Quality ito.
Quality. Ayan mga bossing, isang golden boy sweater mga bossing. Ang hinihingi ay 8,000. Pure naman ito mga bossing. Kaya medyo mataas-taas ang presyo. Are naman ay doon lang sa mga naghahanap ng mga quality manok na nakakabayad ng medyo mataas-taas yan. Yung mga budget meal, marami tayong nakunang budget meal yan doon. Ayan mga bossing, isang SBR naman ito. Ayan, ang hinihingi ay 3.8 lang. May ganitong manok na. May tawad na itong 3.5, 3.6 ba pala? 3.6 ang SBR. Ganda mukha. Ganda mata, itim na itim. Ayan mga bossing, isang white chocolate naman ito. 2,000 asking price.
Bulto katawan.
Bulto katawan. Sa 2K may bawas pa ba?
May bawas pa naman.
Babawasan pa ng kaunti. Ganda, ganda mukha. 2,000 negotiable mga bossing. Ayan mga bossing, isang gray henny. Ayan, hinihingi ay 3,000 dito mga bossing. Ganda henny nito oh. Gandang binabae. Ayan, 3,000 negotiable. 3,000 naman dito ang presyo mga bossing. Ano linyada bossing?
Boston.
Boston.
Cross sa roundhead.
Ayan, isang Boston cross sa roundhead. Maganda ang linyada nito manok na ito. 3,000. Ayan. Yan naman ay paunang presyo pala. Ayan mga boss, ngayon ay ganap na alas 8 na na umidya ng umaga. Ayan, napakarami pa rin ang manok. Sa karamihan ng manok, ayan, napakarami pa rin ang seller dito. Ayan. Ayan, doon. Meron pa rin dyan sa kabila ngayon ng kalsada. Tanghali na, ayan, napakarami pa. Ayan. Sa 1.8 may bawas pa?
7 months.
Oh, 7 months daw ito. Wala nang bawas sa 1.8. Ayan, sagad na daw. 1,800. Ayan mga boss, bull stag na ito mga boss. Babawasan sa 3,000, ibibigay na ito. Ayan.
Hanggang 2.8.
Hanggang 2.8 daw ibibigay.
Ibigay na.
Kay Boss Erwin ito mga boss.
Galing sa lugaw.
Kay Boss Erwin mga boss. Ayan.
Galing sa lugaw.
Hanggang 2.8 ibibigay.
Mga bossing yan at tigto 2.5 na lang itong dalawang manok na ito. Isang street comb at isang bicom. Yan. Yan ang isa. Ano yung isa? Yan oh.
Okay, kunin na.
<laughs> Hindi. Yan, tigto 2.5 daw ito. Yan. Magagandang mga manok. Ayan na mga boss, kay Boss Jared naman itong mga manok na ito. Video natin isa-isa. Ang presyohan nito ay mga nasa 5,000 hanggang 6,000. Yan. Isang kanawayon. Nakakross daw sa abuhin. Yan. Yan. Mga farm banded dito mga bossing. Yan. May pa isa. Yan. Mga farm banded mga bossing ito. Yan. Ito. Yan ah. Ayan. Pa isa. Magandang talisayin ito mga bossing. Yan. Ganda ng gayak nito. Pormang-porma oh. Medyo kwan lang. Ganda ang katawan. Ganda sukat. High station. Ito pa mga ba. Uy! Gising! Mga high station na sukat. Napakarami pa dito. Yan pa. From Liliw, Laguna, mga seller. Yan, sina Ate Paula dyan, sina Paring Jerome. Yan. Ang mga ito hanggang alas 2 pa dito. Hanggang alas 2 pa. Yan pa. Yan. Sina Boss Dennis. Yan. Pare. Yan, hanggang daw sa dulo pa ngayon, napakarami. Palibasa maulan. Ang iba'y nagpasukan na dito sa loob. Yan. Yung mga gusto nga magpa bingban yan. Si nanay, yan ang muse dito sa auction market. Yan. Yan, hanggang doon sa dulo. Hi.
Oo. Balik na naman.
Yan. <laughs> Yan. Hari naman sikat na vlogger ng Calamba, harito. Si Nads Manok TV. Sikat na vlogger ng Calamba yan. Isa yan.
Shout out mga boss.
Ito mga bossing, from Batangas City sina sir. Ayan, pero ang kanilang mga materyales na daladala ay galing pa ng Iloilo. Ayan, merong isa ditong Tasmanian Henny, yan mga bossing. Yan. Black Tasmanian Henny mga bossing. Ang presyo nito ay nasa 10,000. Yung sa mga naghahanap ng mga ganitong alinyada. Ayan. Ganda oh. Kalami pulit. Ang kanilang iba dito nasa 7,500 at 6,000. Kunin natin, baka pupus ko yung kanilang number. Baka sakaling inyo magustuhan. Yan. Mga galing po ng Iloilo ito. Mga daladala nila yan. Mga high station. Yan. Ari pa iba. Pupus ko na lang ang number ni na sir para sakaling inyo magustuhan ito, ayan, matawagan niya. Ang presyohan nila ay nasa 7.5, 6,000. Ayan, yun lang isa na Tasmanian Henny ang 10,000. Yan lang ang mataas-taas ang presyo. Yan, galing pang Iloilo ito. Kaya medyo mataas-taas ang presyo. Manok Farm sa Iloilo. Ayan. Nasa 15 piraso ang kanilang daladala dito. Nabilhan na sila ng 5 piraso. Yan. Ayon sa mga makakagusto ay popost ko na lang ang number nila sir. Para kayo ay makapunta sa kanila. Taga Batangas City lang sila sir. Ayan. Bossing, yung naghahanap ng inahin na pulit sa Kanawayon. Ayan, hinihingi 2,000. Ready to breed na ito, galing farm. Mga bossing, katunayan na may ligpan pa ito. Ayan. 2,000. Ganda ito. Oh. Kanawayon ito. At ito naman bulik. Yan. Ito naman ay 3,000 ang hinihingi dito. Ayan, Banded National. Ganda, ganda ito ha, pulit na ito, nakanawayan. Mga bossing, yan ha. Ayan mga bossing, ayan, isang SBR na spangle. Ayan, dito lang kayo makakita nito. Maganda pala itsura ng SBR na spangle. Ayan, pakita ko mukha.
5-5, negotiable.
5-5? Ikaw kasama?
Yun, dalawa yan, dalawa.
Ah, kala ko ikaw kasama sa 5-5. O, 5-5 daw ito, negotiable mga bossing.
Dalawa yan, boss.
Dalawa?
Oh, Una mo isa.
Dalawa 5-5 din ang isa.
Hindi, parehas 5-5.
Ah, mahirap kausap pa rin. Pasensya na kayo mga boss. Mahirap kausap pa rin seller na rin. Oh, yung pala 5-5 ang isa. Kala ko 5-5 yung dalawa eh. Oh, ganda ito. Ayan ah. SBR na Spangle mga boss. Kaya mga bossing, isa sa pinakamagandang manok dito, kaya lang medium size na. Ayan, ang presyo ay 5,000 mga bossing dito. Gandang manok. Bali ilang piraso ito. Kunin natin yung isa pa nga mga kapatid dito. Ayan. 5,000 negotiable ito mga boss. May pang isa. Mga bull stag na. Yan. Are naman ay yung high station na maganda klase yan. 5,000 dito mga bossing. Gandang manok, oh. Napakarami pa dito. Yan. Mapapansin ninyo. Mga dala from Liliw Laguna mga boss ito. Ay, ito mga bossing. Isang hatch grade naman ito. Ganda sukat ito. Ayan, eh, hanggang 5,000 din ito mga bossing. Ito pa yung isa, oh. Maganda ito. Ang presyohan ay 5,000 mga bossing dito. Ayan, ito pa isa. Magagandang klase mga bossing ito. Ayan, oh. Ayan mga boss, yan, oh. Isang alimbuyugin, bandirado. Magkano ang presyo din? 4,000 lang ito mga bossing. Ayan, oh. Dami, oh. Ito pa isa, oh. Gold naman to. 4,000 din ito. Ang gaganda. Medyo mababa-baba ang presyo ng dala mga tagaliliw ngayon. Nasa 4,000 ang mga asking presyo ito. Magaganda to, oh, ayan, oh. May isa pang kanawayan hats dito mga bossing. Ito, kanawayan.
Ganda, ang dami nilang dala. 4,000 pwede kayong rumikta sa kanila. Yan, ah. Ganda sukat. Oh, yan, isang gold naka-cross sa abuhin naman ito. Gandang manok. From Liliw, Laguna ito mga bossing. Yan, oh. Hanggang doon sa dulong yon. Ayan mga boss, isang Boston, yan, presyo ay 4,000, 3,500. Hanggang 3,000 daw ibibigay ito. Kaya sa ating kaibigan seller dito sa Lipa. Kaya medyo tanghali na lang itong seller. Ha. Ayan, oh. Ganda, ganda manok nito. Mga boss, ay ang isang white chocolate naman ito. Ayan, oh. Nakakross sa Alimbuyugin, kaya kinalabsan ay ganito. Ang presyo ay 2,500 mga boss. Yan naman ay po ng presyo pala. Ganda. Ayan mga bossing, white streamer. Ang hinihingi ay 3,000 dito mga bossing. Yan.
3,000 po. 5,000 po may
May bawas naman sa 5,000 yan, magkapare. Hindi naman magkapatid
Yung street comb, street comb nga ito mga bossing. Yan. 3,000 isang white streamer. Gaganda nga naman ito. Yan. Parang isa pa. Ganda ito. Magkano po si Tang sa ito?
Ito, pre.
Oh, ganda yan. Ano, golden boy.
Golden Boy sweater.
Oh, golden boy sweater, 7,000 dito mga bossing. Full stock na ito. Yan naman ay sa mga mahihilig na sa mga quality manok.
Katawan naman yan ay talaga namang ano, garantisado katawan niya.
Kung mga budget meal, marami tayo mga boss. Yan, ito naman ay bali ay 5,000 kasama na ang dalawang pulet. Yan, oh, ganda nito. Napakagandang manok nito. 3,000 yung bullstag, yung dalawang pulet ay 1,000. Bali ay 5,000. Try na. Yan, ah. Oh, isa. Ayan mga boss, isang pumpkin hats ito. Ayan, ah. 4,500 ang hinihingi ni kuya dito sa kanyang ito. Yan naman ay negotiable daw. Ganda nito, bulto katawan. Ganda sukat. Ayan, oh. Magandang manok ito. 4,500, negotiable.
2 years ah.
Ilan? 2 years na. 2 years na ito, oh.